Hello mga mami, tayo po ay magluluto ng Bicol Express. Bumili po ako ng baboy halagang one hundred fifty. Tapos lalagyan po natin ng sitaw at saka isang pirasong talong. Mga mami, tayo po ay magluluto ng ginataang baboy. Ito po yan. Niready ko na po siya, hiniwa-hiwa ko na po siya ng pahaba. At tapos sitaw. Tapos pahaba rin ang hiwa ng, ano, ng talong. Yan. I-ready na po natin, luluto na po natin mga mami. Okay, bubuksan na po natin yung apoy. Isasalang na po para tayo'y magluto ng ginataang baboy. Unahin po muna natin ang bawang. Hmm, sarap ng amoy guys. Sunod naman po yung sibuyas. Tapos yung baboy. Hindi pa muna natin mga mami yung baboy hanggang sa maging brown siya. Naalala ko pa nga dati nung bata pa ako, wala ka talaga akong alam na pa sa pagluluto, sa totoo lang. Nung nagdalaga ako, hindi po ako marunong. Tanging pritong itlog lang po ang alam ko. Pero nung nag, ano na, nagkaroon ako ng pamilya, lagi po ako nanonood sa T V, mga ganon, paglutong ulam, mga ganyan. Tapos bumili po ako ng cooking book, memorize ko yun kung paano magluto. Hanggang sa natuto na lang po ako magluto. Ayan po mga mami, ang sarap na ng amoy, nakakagutom talaga kapag naamoy mo siya. Ito po mami yung tira ko po sa kaninang gata. Ito rin yung, yung kalahati po, ito yung nalagay ko rin dito. Katapos po, ilalagay na natin yung sitaw. Ayan. Takpan lang po natin para hanggang sa maluto siya. Nalagyan din pala natin ng laurel. Tapos, pamintang buo. Ayan. Yan, half cook na po yung sitaw, kaya ilalagay naman na po natin ang talong. Haluin po natin, bali pailalim po natin yung talong para maluto po siya. Katapos po ilagay natin yung kalahating gata. Tapos po, lalagyan po natin ng konting asin para mayroon pong lasa yung lulutuin nating ginataang baboy na may sitaw at saka talong. Ayan. Tapos lalagyan din natin ng betchin.
Tapos saka po natin haluin. Tapos po ilalagay na rin po natin yung siling labuyo para po masarap yung masarap yung medyo manghang, maanghang-anghang siya. Medyo durog-durog, medyo durog-durugin lang po natin yung sili. Ano natin ulit mga mami para maluto po siya. Tayin po natin kumulo. Ito na guys ang ginataang baboy na may sitaw at talong. Yan po tinatawag nilang Bicol Express. Please like and share my YouTube channel. At mag- mag-comment naman po kayo kung saang lugar po nakarating ang aking video. Thank you for watching.